Halos dalawang daang Chinese na nahuli sa mga iligal na Pogo hub sa Pilipinas ang nakatakdang i-deport pabalik ng China ngayong pong araw. Ang ilan sa kanila may iiwanang anak sa kinakasamang Pinay. Kulang isang buwan nga bago ang tinakdang total Pogo ban sa pagtatapos ng taon, ay i-deport na ang halos dalawang daang Pogo workers pabalik ng China ngayong tanghali. Ang ilan sa mga binuo ng pamilya, malungkot na namang mamaalam sa mga aalis na nilang mahal sa buhay. Mahigpit na yakap at matatamis na halik ang ginawang pamamaalam ng ilan sa mga i-deport na Pogo workers sa kanilang mga mahal sa buhay. Bumuhos naman ang luha ng mag-anak na ito. May iwan kasi siyang amang Chinese, hindi lang ang kanyang Pinay na partner, kundi maging ang kanyang limang buwang gulang na anak. Posibleng ito na ang huling pagkikita ng mag-ama. Kasama kasi ang lalaki sa sandaan at siyam na po na Pogo workers na i-deport pabalik ng China ngayong tanghali. Ang sanggol na tinuguriang ng Pogo Baby na sinusuportahan ng P A O C. Masakit rin para sa mga asawa at partner ng ilang deportee ang pamamaalam. Narito po ang ilang pahayag ng ilan sa kanila.
Ah, sana po, ah, mahal na Pangulo, tulungan niyo po kami. Sana po bigyan ng chance na ma- makabalik po yung partner ko.
Ang, ang unfair po kasi nila. Yung mga Chinese na hindi nagtatrabaho sa Pogo nadadamay. Kabilang na yung asawa ko.
Bukod sa D S W D, nakipag-ugnayan na rin ang Presidential Anti-Organized Crime Commission ng P A O C sa Chinese Embassy sa Pilipinas para sa mga Pogo Baby o yung mga Chinese, yung mga magulang. Sabi ni P A O C Executive Director Usec Cruz, problema nila ngayon ang maging status ng mga bata dito sa Pilipinas, lalo na pagdating sa issue ng birth certificate ng mga sanggol. Dideport ang mga Chinese silang mga magulang dahil sa mga immigration violations. Galing sila sa mga raids sa mga Pogo sa Lapu-Lapu, Cebu, Bamban, Tarlac, Clark sa Pampanga at dito sa Pasay. Paalala ng P A O C na may hanggang December thirty-one ang mga dayuhang Pogo workers para umalis ng bansa. Pagsapit kasi o pagsapit ng unang araw ng twenty twenty-five, ituturing na silang illegal aliens. Ang P A O C sinabi naman na paigtingin ang kampanya kontra illegal na mga Pogo pagsapit ng January. Samantala, sa mga oras nga ito, ay nasa loob na ng terminal yung mga i-deport na Pogo workers. Ngayong tanghali ang kanilang flight pabalik ng Shanghai, China.